Naging viral kamakailan ang video na ito. Helicopter ng Ukraine pinabagsak ang Russian drone gamit minigun. Ano sa tingin mo? Impresibo, oo, pero sigurado. Ipinapakita nito ang realidad ng digmaan. Sa loob ng tatlong taon, nag-improvise ang Ukraine. Nilagyan ng machine gun ang mga helicopter. Ginamit ang commercial drones na may granada at anumang makita, ginagawang sandata. Habang pinapanood ng mundo ang pag-i-improvise, may nangyari ngayon. Hindi na lang nag-i-improvise ang Ukraine, nirerebolusyon nila ang digmaan. Hindi ito isang armas, isa itong di nakikitang harang sa langit. At ito ay kontrolado ng artificial intelligence na sumisira sa lahat ng sumusubok na dumaan dito. Pinakamaganda dito, walang sagot ang Russia. Pero bago ko ipaliwanag paano ito gumagana, kailangan mong maintindihan ang nangyari. Noong sinalakay ng Russia noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, tinantiya ng mga general ni Putin na aabutin lang ng pitumpu't dalawang oras para makarating sa Kiev. Lumalaban ang Ukraine gamit ang mga Sobyet na kagamitan mula dekada otsenta. Halos di gumagana ang depensang panghimpapawid at halos walang industriyang pangdepensa. Dati, pitong kumpanya lang ang gumagawa ng drone, pero ngayon mahigit dalawang daan na at hindi na umaasa sa inangkat na teknolohiya. Sila mismo ang nagde-develop, sinusubukan sa gitna ng totoong labanan, gumagawa ng milyon-milyong unit habang bumabagsak ang mga bomba sa mga lungsod. Ito ay isang bagay na walang sinuman ang nakapagsabi, ni NATO, ni Putin, pati na rin ang mismong Ukraine. At ang kanilang nalikha ay nagbago ng lahat. Tinatawag ito ng mga eksperto na bakod na bakal, pero hindi ito isang pisikal na pader o isang higanteng radar na pasilidad. Ito ay mas sopistikado at mas nakakatakot para sa mga nasa kabilang panig. Isipin mo ang dos-dosenang maliliit na drone. Bawat isa ay kasinlaki ng bola ng basketball na nakalutang sa iba't ibang taas, parang isang minahan na hindi nakikita sa langit. Kapag ang mga missile o drone ng Rusya ay papalapit na sa himpapawid ng Ukraine, ang mga interceptor na ito ay hindi naghihintay ng utos mula sa command center. Ang sistema ng artipisyal na intelihensya. Natutukoy ang banta, pagkatapos ay kinakalkula ang pinakamainam na ruta ng pagharang at pagkatapos ay inilulunsad ang eksaktong bilang ng mga drone na kailangan para matiyak ang pagkawasak ng target. At narito ang napakatalinong detalye. Isang operator lang na nakaupo sa isang bunker kahit saan ay kayang kontrolin hanggang isandaang ganitong mga drone ng sabay-sabay. Ibig sabihin, hindi niya kailangang imaneho ang bawat drone ng paisa-isa.
Gumagana ito na parang isang konduktor na namumuno sa isang orkestra. Ang artificial intelligence ang gumagawa ng mga komplikadong kalkulasyon at ang tao ang gumagawa ng mga estratehikong desisyon tungkol sa mga pattern ng distribusyon at mga prioridad na target. Napansin mo na ba paano sabay lumilipad ang mga ibon? Hindi ba sila nagbabanggaan sa isa't isa? Gumagamit ang mga drone na ito ng parehong prinsipyo ng mga ibon. Mga algorithm ito ng kolektibong katalinuhan. Bawat drone ay nagbabahagi ng datos sa paligid, gumagalaw na parang isang buhay na organismo. Kapag may isang drone na napabagsak, kusa ring nag-aayos ang kawan, agad nilang pinupunan ang puwang. Parang likidong mercury, hindi mo kayang gumawa ng permanenteng butas dito. At higit pa dyan, hindi sumasabog ang drone, buong Russian missile iyon. Sayang lang. Tinatamaan nito ng eksakto ang mga control surfaces, yung maliliit na pakpak na gumagabay sa missile. Sa dalawang libong kilometro kada oras, ang mawala ng pakpak ay nangangahulugan ng instant na pagkasira. Maliit na pagsabog, malaking resulta. Pero heto ang talagang nagpapabago ng laro. Ang mga depensa sa himpapawid ay palaging may pangunahing problema: saturasyon. Isipin mo, may sampung Patriot na missile ka, tapos ang Russia nagpadala ng dalawampung murang drone. Gumagastos ka ng apatnapung milyon sa depensa, sila naman apat na raang libo lang sa pag-atake. Talo ka ngayon sa digmaang pang-ekonomiya. Binabago ng bakal na pader ang ekwasyong ito. Ang isang pagharang lang ay nagkakahalaga ng mga tatlong libong dolyar. Ihambing mo yan sa milyong halaga ng Patriot missile. Paano pa yung mga drone na di sumasabog? Pagbalik nila, diretso sila sa launch platform para mag-recharge at maghanda sa susunod na atake. Mas mura na ngayon ng sampung beses ang depensa kaysa pag-atake. Ang Russia, well, hindi nila kayang talunin ang matematikang yan, pero paano naman ang elektronikong digmaan ng Russia? Nagawa na nitong sirain ang ibang mga sistema, pero sa pagkakataong ito, wala talaga itong silbi. Patuloy na gumagana ang sistema kahit i-block ng Russia ang Global Positioning System na madalas nilang ginagawa sa frontline. Ang bawat drone ay may preloaded tatlong D mapa ng operational area at gumagamit ng visual recognition para mag-navigate. Maliban kung tatakpan nila ng usok ang Ukraine sa daan-daang kilometro, hindi nila mabubulag ang mga drone na ito. Sa mga field test sa Pransya, nakamit ng sistema ang isang bagay na inakala ng mga military engineer na imposible. Lubos na tagumpay ang nakuha. Lahat ng target ay nawasak ng walang mintis at walang nakaligtas na banta. Ngayon, pag-isipan mo ito.
Kapag sinusubukan ng mga kontratista ng militar ang bagong sistema, sabik na agad sila. Sa pitumpu porsyento na bisa na abot ng bakal na pader ang isang daan porsyento. Ang mga drone na ito ay tinatawag ng mga developer na lumilipad na minahan, isang aerial na kurtina na kayang umabot ng ilang kilometro. Ang mga pilotong Ruso na papalapit sa mga lungsod ng Ukraine ay hindi lang isa o dalawang interceptor ang kinakaharap, kundi posibleng dos dosenang lahat ay sabay-sabay na umaatake gamit ang artificial intelligence upang makabuo ng isang hindi mapasok na harang. Ang Ukraine ay unang naglalagay ng mga sistemang ito sa paligid ng malalaking lungsod at kritikal na infrastruktura, mga planta ng kuryente, mga pasilidad ng tubig. Sa loob ng ilang linggo, hindi buwan, poprotektahan ng bakal na pader ang Kyiv, Kharkiv at Odessa. Pagkatapos, palalawakin nila ito para masakop ang mga base militar, mga imbakan ng bala at sa huli, ang mga posisyon sa harap ng labanan kung saan winasak ng mga glide bomb ng Russia ang mga trinsera ng Ukraine. Pero ang bakal na pader ay kalahati lamang ng kwento. Habang isinasara ang kalangitan, nakabuo ang Ukraine ng isang espada, ang Flamingo Missile. At hindi ito basta-bastang drone lang. Ito ay isang cruise missile na kasing sopistikado ng American Tomahawk. May abot na tatlong libong kilometro, kaya nitong magdala ng warhead na isang libo at isang daang kilo, na kayang magpatag ng buong mga blok ng lungsod. Sa loob ng dalawang taon, tiningnan ng mga Ruso ang digmaan bilang isang espesyal na operasyon, malayo sa kanilang tahanan. Tinapos na ng Flamingo yon. Sa tatlong libong kilometro ng abot, naaabot nito ang Moscow, ang Ural Mountains at mga base ng bomber sa Arctic. Wala nang ligtas na santuwaryo sa Rusya. Noong nakaraang buwan, tinamaan ng Flamingo Missile ang Federal Security Service Base sa Crimea at winasak ang anim na Russian hovercraft sa isang atake. Gumawa sila ng malaking hukay sa pantalan ng Tuapse na kita mula sa kalawakan. Ang mga missile na ito ay sumisira ng mga Russian oil refinery ng sobrang bisa kaya bumaba ng dalawampung porsyento ang produksyon ng gasolina. Tumaas ng sampung porsyento ang presyo ng gasolina sa mga gasolinahan sa Russia magdamag. Bawat Flamingo ay nagkakahalaga ng limang daang libong dolyar. Ang anim na hovercraft na sinira mo ay nagkakahalaga ng daan-daang milyong dolyar at hindi na mapapalitan. Mga refinery, bilyong pisong pinsala at lugi. Isang ekonomikong digmaan gamit ang mga missile. Nakakamangha na sariling gawa ng Ukraine ang mga missile na ito, walang tulong ng kanluran at walang limitasyon sa target ng pag-atake.
Hindi nila kailangan ng pahintulot mula sa Washington o Brussels para tamaan ang mga target na tatlong libong kilometro sa loob ng Russia. Habang pinagdedebatehan pa ng Amerika ang pagpapadala ng Tomahawk, malalim nang umaatake ang Ukraine sa loob ng Russia gamit ang sariling disenyo nilang missile. At ang kombinasyong ito ay sumisira sa ekonomiya ng Russia. Kamakailan, bumagsak ng dalawampu porsyento ang stocks ng pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Russia, Lukoil at Rosneft. Ang Brazil, India at China ay malaki ang ibinawas sa kanilang pag-aangkat. Iniulat ng Bloomberg na halos isang bilyong bariles ng langis ng Russia ang naipit sa mga oil tanker na walang bumibili. Isang bilyong bariles ang palutang-lutang sa karagatan dahil walang gustong humawak ng langis mula sa Russia. Pero hindi lang sila basta nakatigil. Nasa mga lumang barko sila, nagbabayad ng libo-libong dolyar kada araw sa bayarin. Walang maintenance dahil nasa dagat sila. Nasusunog ang pera dito at walang insurance dahil hindi ito saklaw ng mga kanluraning insurance company. Walang insurance, walang bumibili dahil ayaw sumugal sa panganib ng environmental disaster. Dahil dito, natitigil ang langis at hindi mabenta, kaya hindi kayang bayaran ang maintenance. Isa itong pabagsak na siklo. Noong Martes, opisyal nang itinigil ng pinakamalaking international oil field ng Russia sa Iraq ang lahat ng operasyon. Ipinahayag ng Lukoil na ito ay dahil sa force majeure. Hindi lang ito pagkawala ng pera, pagkawala din ito ng prestihiyo. Palaging ipinagmamalaki ng Russia ang pagiging maaasahang kasosyo sa enerhiya, ngunit napatunayan nilang isa silang paraya na hindi kayang bayaran ang utang. Ang totoo niyan, kailangan ng Russia ng kita sa langis para makabili ng armas, bayaran ang sundalo, at maiwasan ang pagbagsak ng ekonomiya. Bawat bariles na hindi nila naibebenta ay isa pang tangke na hindi nila kayang gawin, isa pang missile na hindi nila kayang ilunsad, isa pang sundalo na hindi nababayaran. Brutal ang matematika. Para magkaroon ka ng ideya, kailangan ng Russia na dolyar siyamnapu kada bariles ang presyo ng langis. Sa ganitong paraan, nababalanse nila ang kanilang budget, pero kasalukuyan itong ibinebenta sa animnapu't lima. Iyan ay kung nakakabenta sila, syempre. Hindi lang nililimitahan ng mga kanluraning parusa kung sino ang pwedeng bumili ng langis ng Russia. Pinipilit din nila ang Russia na ibenta ito sa presyong nalulugi sila sa bawat bariles. At ang sistematikong kampanya ng Ukraine laban sa mga refinery ng Russia ay lalo pang nagpapalala nito. dalawampu porsyento ng kapasidad ng pagre-refine ng Russia ay nawasak dahil sa mga pag-atake ng Ukraine. Ang mga refinery na patuloy pang gumagana ay nasa bawas na kapasidad dahil hindi sila makakuha ng mga pyesa dahil sa mga parusa. Ang Russia, isa sa pinakamalalaking tagagawa ng langis sa mundo, ay ngayon nag-aangkat na ng pinong gasolina dahil hindi na nila kayang gumawa ng sapat.
At habang nasusunog ang industriya ng langis ng Rusya, pinapalakas naman ng mga kaalyado ng Ukranya ang kanilang suportang militar. Kakadeliver lang ng Alemanya ng unang batch ng sampung libong Kamikaze H X, dalawang drone. Hindi ito mga ordinaryong drone. Mga mangangaso ito na pinapagana ng artificial intelligence na lumilipad ng dalawang daan at dalawampung kilometro kada oras. Gumagana sila ng lubos na independyente sa Global Positioning System. Mas mura sila kaysa tradisyonal na armas, pero kayang tumama ng malakas at eksakto hanggang isang daang kilometro sa likod ng kalaban. Bahagi ng armas. Bahagi ng armas. Matapos ang dalawang taon ng labanan, umusad lang ang Rusya ng apatnapung kilometro. Hindi apat na raan o apat na libo, apatnapu lang. Isang batalyon bawat kilometro ang nawala at apatnapung kilometro lang ang nakuha sa dalawang taon. Alam mo ba kung gaano kalayo yon kada araw? Limampung talampakan, labinlimang metro. Malalakad mo yan sa loob ng dalawampung segundo. Inabot sila ng dalawang taon, libo-libong tao ang nawala kada kilometro. Sa modernong digmaan, ang siksikan ay kamatayan, mahigit daan libong tao sa maliit na lugar. Ito ang tinatawag ng mga militar na target-rich environment. Bawat drone ng Ukranya, bawat bala, bawat cluster, may walang katapusang mga target. Si Putin ay lumikha ng sarili niyang katayan. Habang nakatutok ang mga Ruso sa Pokrovsk, kayang sirain ng sampung libong H X, dalawa drone ng Alemanya na may isang daang kilometro ang abot ang lahat ng sumusuporta sa isang daan at sampung libong sundalo, mga truck ng bala, gasolina at mga himpilan ng command. Ang lahat ng konsentrasyong iyon ay nagiging perpektong bitag. Nagbunyag ng mahalagang impormasyon ang dating direktor ng C I A tungkol dito. Sinabi niya na hindi na lumalaban si Putin para manalo dahil imposibleng manalo. Sa totoo lang, lumalaban siya para lang mabuhay sa politika habang bumabagsak ang Russia sa ekonomiya at militar. Para sa tagumpay. Hurra! Hurra!
Bilang dating opisyal ng K G B, sinanay si Putin na tanggapin ang masasamang resulta basta't mabuhay ang rehimen. Noong Cold War, sinasakripisyo ng K G B ang buong ahente network para maprotektahan ang mahalagang asset. Ganun din ang lohika ni Putin. Handa niyang isakripisyo ang ekonomiya, hukbo, at kinabukasan ng Russia para lang manatili siya sa kapangyarihan. Sinasang-ayunan ito ng datos. Sa ngayon, tinatayang higit isa punto isang milyong casualty na ang dinanas ng Russia ayon sa Ukraine. At nawalan sila ng mas maraming tangke sa Ukraine kaysa sa kabuuang bilang ng mga tangke na mayroon ang karamihan sa mga bansa sa kanilang buong arsenal. Ang kanilang Air Force, huwag na nating pag-usapan, hindi pa rin nila nakuha ang air superiority matapos ang tatlong taon ng pagtatangka. Ang kanilang Black Sea Fleet ay nagtatago sa malalayong daungan. Ano ang dahilan? Patuloy na nilulubog ng Ukraine na halos walang navy ang kanilang mga barko. Ngunit tuloy pa rin si Putin dahil ang paghinto ay pagharap sa realidad. Hindi na superpower ang Russia. Isa na lang itong regional power na may nuclear weapons at iba pa. Mas maliit ang ekonomiya nito kaysa Italia at dekada nang nahuhuli ang teknolohiya ng militar nila sa kanluran. Ang tanging mapagkakatiwalaan nilang mga kaalyado ay ang Hilagang Korea at Iran. At araw-araw, may bagong target na Ruso na winawasak ng mga Ukrainian na Flamingo missile. Ngayon, nasa alanganin ang Russia. Bumagsak ang industriya ng langis nila, kaya nabawasan ang pondo para sa digmaan sa panahong kailangan nila ito. Pagod na ang kanilang hukbo matapos ang tatlong taong casualty na hindi nila mapalitan. At ngayon, ang Ukraine ay may sistemang depensibo na ginagawang ganap na walang silbi ang kanilang malalaking pag-atake gamit ang mga drone at missile. Itinayo ni Putin ang buong estratehiya niya sa pagwasak ng loob ng Ukraine sa pamamagitan ng pambobomba. Ang paghiwalay May potensyal ang bakal na pader na gawing laos ang estratehiyang ito sa magdamag. Bawat missile ng Russia na pumapalya na maabot ang target nito ay mga nasasayang na yaman na hindi kayang mawala ng Russia. Bawat drone na bumagsak ay perang nasayang na sana'y ginamit pambayad sa sundalo o pambili ng gamit. Sinimulan ng Ukranya ang digmaang ito na lumalaban para sa kanilang kaligtasan gamit ang mga kagamitang Sobyet mula pa noong dekada otsenta. Tatlong taon na ang lumipas, naglalagay na sila ng mga sistemang depensibo na kontrolado ng artificial intelligence na nagpapalakas sa hukbo.
na parang bagay na lang sa museo. Hindi lang nila tinatalo ang digmaan sa inobasyon, binabago rin nila ang makabagong digmaan habang walang magawa ang Rusya kundi manood. At ang pinakakahanga-hanga sa lahat, nagawa ito ng Ukranya mag-isa. Mag-isa lang, habang bumabagsak ang mga bomba sa kanilang mga lungsod. Ngayon, sa tingin mo, ano ang pinakadesisibong sandata para sa Ukranya? Ang Iron Wall na nagsasara ng kalangitan o ang mga missile na Flamingo na tumatama sa puso ng Rusya? Ilagay sa mga komento kung ano ang palagay mo. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang ganitong mga pagsusuri. Hanggang sa susunod.